Isang sekreto na rin siguro nitong bahay na ito kaya po siya matibay po ba sa hangin. Yung ilalim niya, yung walang harang. Oh, kung mapansin niyo, nakapatong lang siya. Oh. Yan, oh. Nakapatong lang po yan, hindi po nakabaon ng haligi niyan. Oh. Pero meron po namang iyang maliliit lang na bakal na nagdadala. Bala yan po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala ang episode ito, ano po? Matagal-tagal na rin po tayong naging busy po doon sa ating taniman. Ano po yan? Siguro po na may updated na kayo sa ating mga episode. Ngayon po, kumbaga, i-update ko po naman kayo sa ibang area pa po namin. Oho. Ang uunahin na po nating area, itong area number 3. Lumikdang po tayo sa number 2. Oho. Yan, mas marami pong pananim dito. Kaya ho, ngayon nyo palang mapapanood yung magiging update po dito sa area number 3. Kahit matagal na yung lumipas na bagyo po. Oho, yan. Bali tayo po mag-isa po ngayon. Oho. Oo, ito na po. Nasa daan na po tayo. At talaga pong kainaman din nga naman. Oh. Nagtumbahan po ang mga kawayanan. Oh. Ito po yung part na napakarami ng ibon pagka tayo nagbablog. Kumustahin din po natin yan. Parang meron pa naman po. Oh, lahat po naman utay-utay na magsusurvive. Oh, sayang ang mga saging. Ay, oh. Ah, bago pala natayo. Oh. Bago pala ang pumbunga, ayan po ay hindi na po makakabawi yung ganyang nakapamunga na po. Sayang. Oh. Ay puso pala ay dumali na. Oh. Yan pa rin po ang apekto ng ano, bagyong Aghon. Aso durong lakas po. Aba. Ay napaglurot-lurot rin puno. Oh. Oh, ayan. Oh. Napag-ilang hati po yung isang puno. 1, 2, yan oh. 2, 3, 4, 5, 6. Pitong hati po yung isang puno sa bagsak ng bagyo. Oh. Aba. Ay matindi rin ang alam. Napagpitong hati po yung isang puno sa sobrang lakas ng bigay. Oh. Yan tayo po dire-diretso na din.
Kahit po hindi ko pa nakikita na yung mga ano po naman dito ang ating titingnan, i-check yung mga prutas po ba. Gayabano, yung mangosteen, oh, tapos doon sa kabilang side po naman puro saging. Napakarami po nang dapat pa nating i-update. Oh. Parang umano na rin po yung mga huni ng ibon dito. Buti po naman parang okay din, naging ligtas din. Kasi oh, kasama sa ano po natin yan. Oh. Yung mga ano ng ibon. Siya yung nagiging background music po natin pagka nagbablog po tayo. Ibig sabihin, lahat po naman unti-unti na nagsusurvive. Pati sila, oh. Yan po ang tanging maririnig natin. Oh. Laglagan yung mga buko. Titingin po tayo ng buko. Unlimited buko po ngayon din eh. Yun oh. Kabilang gilid. Unlimited buko. Kaso ang kapalit, wala na talaga. Sayang to. Wala na po tayong magagawa dito. Ito pa oh.
Yan, ganito po ang nangyayari pagka dumanas ang bagyo. Yan, ito po ang palatandaan na may pagkalakas po yung ano ng bagyo. Gawa ho ng bumagsak ho ang niyog eh. Oh, yan, katawanan ng niyog. Oh, ay. Laglag. Oh. Imagine po ito, mga 60 years old na puno. Kayang pabagsakan ng bagyo. 60 years old na puno. Kayang tumbahin po ng bagyo. Oh, dumaan na ho dyan yung mga napakalalakas na bagyo. Tapos ngayon lang, yung napaabitaw nila po yung puno. Marami po tayo check dito. Pati po yung kubo natin dito sa number 3 na pinagmamalaki ko po sa inyo na napakatibay eh, pero tingnan din po natin, baka naman ngayon pagkakataong ito ay wag naman sana, ano po, baka may na-damage din. Balik ko na po yung kubo. Kumusta naman kaya? Oh, aba. Mangha po ulit tayo dito. Napahanga na naman tayo ng ating kubo. Kumbaga dumaan po uli yung ano, salamat po naman sa Panginoon at siyempre siguro niligtas din talaga. Oh, wala pong na ano. Kahit sa mga gilid niya ay natumba yung puno ng nyog. Matibay nga po ito. Oh. Ayos pa rin oh. Aba. Oh. Nakatayo pa rin. Ganyan po katatag ang bahay na ano na kinalakihan ko po. Oh. Wala oh, pati yero kumpleto pa. Ayos ah. Panalo. Ayos po, napakatatag pa rin po ng kubo. Salamat po naman Panginoon at walang na-damage. Ang laki ho ng apekto ay ito mo pati ho yung mga lansones, laglagan talaga yung mga ano, yung mga dahon niya. Oh. Yan.
Ano nga po ba naging ano nito, kumbaga isang sekreto na rin siguro nitong bahay na ito, kaya po siya matibay po ba sa hangin. Yung ilalim niya, yung walang harang. Oh, kung mapansin niyo, nakapatong lang siya. Oh. Yan, oh. Nakapatong lang po yan, hindi po nakabaon ng haligi niyan. Oh. Pero meron po namang iyang maliliit lang na bakal na nagdadala. Oh. Ganyan po katatag. Oh. Kumbaga siguro, kumbaga pag ano ng hangin, lumalampas lang po ba sa ilalim? Oh. Ganyan po katatag. At saka po ang isa pa siguro, gawa din ito mga punong prutas na siyang sumusuporta. Oh, pagilid po ba? Kumbaga nasishield. Oh, ba? May nakuha na silang ano. Oh. Giyaba na. Matatag, si Lagkit. Ang tawag po dito sa bahay na ito, Lagkit. Oh. Yan po ang gilid niyan. Yari po siya sa yero. Tip ko lang po sa inyo, huwag kayong pag open space. Pag yung yero, napakainit po niyan. Sa tanghalin tapat. Dito ho naman mapuno, kaya baliwala ho laang yung ano, yung init. Sa gabi po, napakasarap diyan matulog. Ayun po, buko po muna tayo. Oh. Dami pong buko ngayon, nalaglag. Talagang kahit hindi ipagbubuko ay pwede tayo magbuko ngayon. Nagsabay-sabay na po ang bagsak ay. Ah, sarap.
Ang apektado po sa amin dito ay yung mga katulad niya, mga niyog, naglaglaga na po. Kumbaga yung dapat i-harvest ng every 2 months ay nahulog na po. <laughs> Oh. Kaya ho, magiging mahirap ang buhay dito sa amin ngayon. Katulad ho nung iba, yung mga sagingan, makakabawi pa po yan. Pinakamabilis na ho ang 7 months eh, kasi ho yung mga saba. Parang tumanim na po tayo ng panibago niyan. Nagwa 1 year pa po yan, 7 months, 10 months. Sa niyog po naman, ganun din. Sana lang, kumbaga, hindi na masegundahan yung bagyo po ba. Pero tayo po naman, kumbaga, lagi po tayong ano, yun nga po ang sinasabi ko sa inyo, magtag-araw, magtag-ulan, magtaghangin, o ano man pong kalamidad ang dumaan sa atin, tayo po ay tagasunod laang. Oh. Yan po. Kumbaga, minsan ay ano na lang tayo, gawa natin ng paraan din yung kung hanggat maaari po ba. Yun lang po ang masasabi ko po sa inyo, ano. Kumbaga, sana po naman, mandin ka nga po, pamandin ay ano. Kumbaga dito sa Quezon sumagasa, yung kabilang bayan, katulad ho ng Mauban. Kumbaga, mas malala pa daw po ang tama diyan. Napapanood ko rin po sa balita ay, oh, dito naman sa atin, kumbaga tinamaan din. Ayun, medyo cover din siguro po ng bundok, kaya yung pagkatama ay malma din. Kumbaga hindi po naman tulad nung sa iba. Oh, yan. Talaga ang kalamidad ano po. Tapos po, yung mga kalakal ngayon biglang nagmurahan pa. Gawa na nagsabay-sabay. Oh. Ayun po, sana naman ay kumbaga ito yung update ko po sa inyo. Dito sa bahay na masasabi natin isa sa matatag kasi yung iba nga kumbaga mga bakal na yung nakakabit ay napapaliyuko pa ng bagyo.
Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Ingat po ang lahat yan. Dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.